Blumentritt tayo, guys. So, check natin dito yung Blumentritt. At dito, malinis. Mula panimula pa lang dito sa may LRT station. Na ito dati, pagka dinadaanan ko itong lugar na to, ang dami nakahambalang dito na mga vendors. Kagaya nito, ayan. So ngayon, malinis. Pati mga nakaparking ay wala. So dito tayo sa may Blumentritt. Ayan yung LRT. Ayan, guys. Dito tayo sa ibaba ng LRT station, Blumentritt. Wala na yung mga nakahambalang dito na vendors, yung mga nagtitinda. Dito wala. Tara, guys. Malinis. So dito tayo ngayon, guys. Ang linis, oh. At kabubuga lang. So nakita natin, katatapos lang bugahan itong kahabaan ng Blumentritt at makikita natin basa-basa pa yung ulan ay ng ano ng kalsada, sa katunayan na ito ay binugahan ng bombero. So yan, ito yung Obrero Public Market. Yan.
At ayun yung ano, yung truck ng bombero. Yun, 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 yun. Yun, yun, yun. Inabot natin, guys. Ayun, oh. Yung truck ng bombero. Ayan. Andito pala. Tamang-tama. Natsyempohan natin. Dahil tapos na silang magbomba ng tubig dito. Yan, malinis na. Malinis at may mga kapulisan din tayong nakikita. Lahat ng mga vendors dito sa magkabilaan dito ay wala na at merong mga kapulisan dito. Ayan, kagaya nga niyan, malinis. May bombero tayo nakikita. Yung dating lugar na yon na punong-puno ng mga vendors ay wala na. Wala. Dito, ayan, malinis. At yung ganun din dito sa gawin na to, wala ring mga vendors na, nasa mga gilid-gilid na lang, gilid-gilid na. At ayun, tapos na. So tapos na silang magbomba, guys. So itong dati na makikita natin dito, ay punong-puno ito ng mga nagtitinda. Halos hindi mo madaanan. Ngayon napakaluwag. Balik uli yung kalsada sa taong bayan. Ngayon, puntahan naman natin dito. Yung nilalakaran natin dito, guys, so going ito, going to ano to, yung Chinese General. Chinese General. Ito yung ating tinatahak, ano, ito yung ating pinupuntahan. So tatingnan natin kung hanggang saan yung nalinis at makita natin itong kalsada ay bagong bomba ng bombero. Wala tayong makitang vendors dito sa kalsada sa Blumentritt. Malinis na malinis, guys. Wala tayong nakikitang mga vendors dito. Ayun. So tingnan natin dito, guys. Ito yung sa pagkakaalam natin dahil madalas din akong mamalengke dito sa Blumentritt ay pagka umaga ay talaga namang siksikan yung mga tindahan dito sa lugar na to. Ayan, at may bombero tayong nakikita na nagbubuga ng tubig.
So ayan sila guys. Tiyempong-tiyempo natin na nakita na naririto sila. Ayan, at nakita natin yung mga tindero, tindera nandito sa gilid. Na dati-dati, araw-araw natin nakikita itong lugar na to, hindi mo ito madaanan sa dami ng nagtitinda. Pero sa ngayon, ito ngayon yung sitwasyon. Ayan. Tanggal ang libag. Nakita niyo naman ang itim ng ano, ang itim ng tubig, guys. Teka, dito tayo, baka mabugahan tayo. Yan. Grabe ang tubig, oh. Itim, oh. Grabe ang tubig at makita nyo doon sa pinagbugahan ay maputi na. So ayan guys, at naubos na yata yung tubig. Ang daming mga tao na nanonood habang binobomba yung kalsada, guys. So ayan, tapos na. Dati-dati tuwing umaga, hindi mo madaanan itong lugar na to dahil punong-puno po ng tindahan yan ng mga ano, nagtitinda. Yon. So pati barado ay inaano nila, yan. Tinatanggal lang bara. Naulan.